Alexa Ilacad, may payo sa mga nanay na wala pang anak. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Dalagang-dalaga pa rin si Alexa Ilacad at wala pa sa plano niya ang magkaroon ng anak, pero nakikiayon siya sa mga babaeng ayaw pa rin magkaroon ng anak. Ayon sa aktres, sa ngayon naman ay open na ang kababaihan na buksan sa publiko ang nilalaman ng puso nang walang takot na ma-judge ng ibang tao. Sinabi ni Alexa na hindi dapat nagpapapressure ang mga babaeng ayaw pang magbuntis dahil lamang iyon ang gusto ng society na mangyari sa kanila. Sa bandang huli raw ay ang mga pinipilit na babae ang magsasuffer. Ayon pa kay Alexa, mahirap na trabaho ang pagiging isang ina at narealize niya raw ang hirap na iyon noong ginagawa niya isang pelikula kung saan may isang bata siyang inaalagaan. Dito rin umano niya hinangaan ang mga nanay dahil isang hard work at commitment ang pag-aalaga sa mga anak. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.